Oo, oh, sige. Oh, okay. sunlit na, sunlit. Eh, donut na. Ay, donut, donut, donut. donut check. Oh. Check dark, <coughs> dark, dark, dark. Uh, ah, okay, uh, May snake. May, <coughs> may baril dyan, Jong. May, may dark pa yata ah. Dark dark, dark, dark. Baka naka, nag ano baka nag binigay ko na eh na lang tayo. Sige sige. kayo. may baril chong, nakamit ka. Dito dito dito, nasa Pa-i pa-i. Ayun doon yung, doon yung bomba doon yung bomba chong. Ay oh, you know, no, nakita, nakita mo, oy. Sa si Dark, nakita mo, hoi! Saan? Nakita mo! Paningning. Huh? Nakita mo! Oo. Kasiribang ko si Gago. Gago. Ay, si <laughs> Nalo, God. na God. Gago. Kala ko naghang ka na Nag Michael nga, eh. nag Michael Jackson. Ah. Okay. yun! 1 oh, Cheng, one may galit sa'yo. Sinabi ako na pala. Pala. Nice, nice Yun, yun. Okay, oh. <laughs> um, so, Ikaw kasi yung andun kanina eh. Cheng, nakita mo na sa darky. eh. Wala eh. ko si Cheng yun. yun. Tapos si Raya nakita niya pinanood. <laughs> Hindi, akala ko si Cheng yon. Sige. Let's nice, try. Nice. Gets, isa pa, pa. Isa pa, Ray. Isa pa, ata. Ano ito? Wala na. Wow. Uy! Okay. Nakapasok na, B! Oh, nakapasok, mag lang. Dalawa, eh. May karay. ka, Ray. Ah. Nice try. Defuse mo na, Malayo yun. Wala akong kit eh. Eh na yan, ito mo. Paano na kaya? Oi, city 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 Nice, das na. Paano? eh. Huwag mo siya isa silang dumabas. Apa isang Bakit dito? Ayun house para tics wala namin donut ba? uy nasaan yun? siya may donut pa, may donut pa mayroon CT ha, mayroon CT ha donut pa parang meron, hindi lang sure ha baka ay, nora, Ray, narinig mo. ito hey. pa. Hindi di niya alam nandiyan ka. Hindi hmm, niya alam. Pag nag-de-defuse na lang siguro, Ryan. Na, tamaan, tamaan, tamaan. Tamaan mo. Tamaan. Ray, de-defuse ha. Boom. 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 Tamaan mo. Boom. Salamat. Tumama pa rin yung pangalawa. Dato nagtago kanina dun. May bomba. Tá voltando, pô. Que que você tem que eu saio aqui, não? Hum. Olha, olha o papa lang. Bolob na! Rasta lang. Tara, rasta lang, oh. Gid, charge dito na lang. Huwag ka na bumili. Wala kang pera next round. Oh. start, Bend na mo na yan. Oh, okay, si Richard. May 900 kaya sa Uy! Short, short. short, may, short. may short ha. Short, short. Walang oh. tigsto Rush daw, biglang siya na ata nagsabi. <laughs> isa nga nagsabi. <laughs> you, God, you Reverse Talo sa naman. home lang. court Gagawa si da Dalawang round si Batix Huwag kayo mag-push, hintayin niyo Rush, Rush, Rush na kayo, kayo. Rush na Dapat try nyo na yun Gago, naka Naka tech 9 lang kami, tas malayo na double kill kami nung ano, naka-rifle sa malayo